Ang katawan ng tao ay patuloy na nalalantad sa iba't ibang uri ng toxins mula sa kapaligiran, pagkain at iba pang mga aspeto ng araw-araw na buhay. Ang akumulasyon ng mga toxins na ito ay maaaring magdulot ng iba't ibang problema sa ating kalusugan. Mahalagang malaman natin ang mga senyales na nagpapahiwatig ng mataas na antas ng toxin sa katawan upang agad na makagawa tayo ng mga hakbang para sa detoxification at pagpapabuti ng ating kalusugan. Sa videong ito, tatalakayin natin ang mga karaniwang senyales ng maraming toxin sa katawan at kung paano natin ito mapapansin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Narito ang sampung senyales na marami tayong toxin sa katawan. Una, constipation. Pangalawa, bad odor. Pangatlo, biglaang pagtaba ng katawan. Pang-apat, nagkakaroon ng brain fog. Panglima, brittle, yellow toenails. Pang-anim, pananakit ng mga muscles at kasukasuan. Pangpito, pagkakaroon ng rashes. Pangwalo, hindi makatulog ng maayos. Pangsiyam, bad breath. Pangsampo, pagkakalagas ng buhok. Ang pagkakaroon ng kamalayan sa mga senyales ng maraming toksin sa katawan ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapanatili ng ating kalusugan. Sa pamamagitan ng tamang impormasyon at maagap na aksyon, maaari nating maiwasan ang mga komplikasyong dulot ng toxin buildup. Ang pagsasagawa ng malusog na pamumuhay tulad ng tamang dieta, regular na ehersisyo at sapat na pahinga ay makakatulong sa detoxification process ng ating katawan. Tandaan palagi, ang pag-aalaga sa ating kalusugan ay isang tuloy-tuloy na proseso na nangangailangan ng ating pansin at pagsusumikap upang masiguro ang maayos at masigla nating pamumuhay. Maraming salamat po.